Ayan po ang mga prices. Uy, T V, thirty-two inches. Best fan. Ayan, ang dami niya, oh. Ang dami niya. Ayan na po yung mga nagbibingo.
Okay, yan, habang nagre-ready na po tayo, inaantay na po natin ating sangguniang barangay. Nang sa ganun po ay tayo ay bigyan ng basbas. Alaman niyo pa yan eh. Sama ng ugali natin. Thank you po and congratulations. Okay. Okay na? Sige. thirty-two. Letra ng N, thirty-nine. thirty-nine. Okay? Letra ng G, fifty-five, fifty-five. Letra ng N, forty-three. forty-three. Parang wala pa, no? Ang haba. Letra ng I, twenty-one o twenty-one. Letra ng G, forty-nine. Letra ng B, six. six. Ito, puro G.
Ready na ba para sa unang bola? Eto na po.
Parang isang rice cooker na walang kordon. Ate, picture na po. Ay, palakpakan naman!
At kung ano pa nga, kundi lang let, uh, number ng letter G at number ng letter O, kaya mabilis.
Bilis lang yan.
Okay. Aalisin natin muna ang letter B, I, N. Okay. Saan kayo titingin letter? Oo. Gusto niyo ba makakita dito? Bukas? Oo, okay. Sa susunod na ulit. Natin ulit siya. Okay, next, kettle naman. Ang pattern ko kanina ay ano ma? Ay, kuya, tapos na. Ay, ay kasi nagbigay na sa ano? Kagalit niyo muna ang inyong katabi. Kasi ang bingo po ay hindi ho basta laro. Ibabalik po, ibabalik. Next pattern naman kung kanina ay walo, ngayon naman ay ilan, mare? Siyam. Okay, mabilis. Okay, ano pong pattern? Number? Number nine, all siyam na bola. Kanina ay sampu ang natawag.
Parang dated pa yun.
Kaya nga, baka naman hindi pa yun na ano, na-dede pa.
Baka masyado pang
Tingin nga ako dito. Uy, makulay na makulay. Ang fiesta. Makulay ang gulod fiesta. Ate, dito nga. Oo.